Napakaganda talaga ng charcoal soap. Nakatry na ba kayo ng nilalagyan ng asin at saka ng baby oil? Gadgarin lang ang charcoal soap at lagyan ng asin, lagyan din ng baby oil. Talagang napakaganda. I-try nyo, talagang hindi kayo mananawa ng kai-scrub kapag ganito ng ganito ang inyong magiging kutis. Para sa magandang resulta, araw-arawin ito bago kayo maligo. Napakakinis at napakalambot sobra ng inyong kutis. So scrub lang ng scrub hanggang sa ito ay binabasa-basa mo ng pakonti-konti ng tubig at uh, ito ay mentras bumubula ay napakaganda lalo sa inyong kutis. Talagang uh, after ninyong makapaligo, talagang uh, hipuin nyo talaga, super lambot. Wala na akong masasabi. So guys, ito ay hindi lang pampalambot, ito ay pampaputi rin. Kung wala kayong Johnson's Baby Oil dahil nga medyo may kamahalan, ay pwede rin naman ng kahit anong oil. Olive oil, coconut oil, kahit anong oil na meron ka. Huwag na huwag lang niyong kalilimutan ng magpahid ng sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. At uh, sabi nga ng mga dermatologist, mas maganda sa loob at labas ng bahay ay magpapahid pa rin ng sunblock. So see you to my next vlog. Bye!